Sa ngayon, nandito ako sa Barangay Biasong. Biasong, te? Barangay Biasong, Dipolog City, Zamboanga del Norte. At makikita ninyo guys, yung pong seawall. Yan. Napakaganda ng seawall. So, nagtatanong ako ni ate kasi pumasok ko dito. Wow! Barangay Biasong. This is a nice place. Ito yung, oh! Ito yung boulevard sa Barangay Biasong Seawall. So ito pala yung sinasabi ni ate. Wow. Tanghaling tapat, mamasyal tayo dito sa Seawall Boulevard sa Barangay Biasong, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Mindanao. Wow. Napakagandang tanawin, relax. Feel mo yung magandang hangin, yung fresh. At saka meron din ditong upuan. Ano. So ikot na natin. Tingnan natin.
Vlogger kaya no?
Oh, subscribe. Barangay Biasong. Here in Barangay Biasong, Missing Boulevard. Wow. Napakaganda, oh, makita niyo dyan. Parang malalim yung tubig dyan. So mataas pala ito hanggang dulo. So puntahan natin. Tingnan natin kung saan tayo matatapos sa magandang boulevard Seawall.
Hello.
Wow. Oh, mataas pa talaga. Ulan. It's raining. So ito na yung dulo ng boulevard. Diyan, mga bahay na dyan.